Tingnan natin anong nangyari. Naunsa lang tong belt ya.
Ah, pod-pod yun. Pod-pod yun.
Kumusta na ang belt natin dyan? <laughs> Wala na dyan diya.
Ta. Pod-pod na.
Uy! Naunsa na ni? Amo, putola gid.
Dugay-dugay naman yun, no?
Oh my God!
Oh, dugay-dugay na ano na. Kakaroon sige gamit sa ako, ano? Move it. Mo na problema kanang kuan kanang dako para nang uban dagko kayo kita abot 2,000 ang adlaw pero ang maguba mo sa imong motor, ay mong motor ba maguba man pod, gasto gyapon ka.
Gasto rin gapon ka. Dako gapon gasto no.
Ya, wala ra bay putol-putol na ang booking sa ayo sa Gunson. So mo na atong i-puli. Sayang wala ko madang tong kuan no, spray. Ana gyapon na yung mga mura din nag steel belted no. Eh na mga ginagmay nga kuan ba. Steel ba sa nga kanang mga grano.
Putol. Putol yun.
Wala ko madagong spray mga dato no, sprayhan ba.
Ta, wala na ko ikuan ra ba?
Oh, dala.
Nautdan ko dito. Nag-order ko kay ah. <laughs> Kuan eh. Nagaktak.
Oh, ah, wala kuan.
Hapit gid kuan no, hapit na kan anang kuan eh. Pag kuan sa belt. So,
Oh.
okay pagkalay na mo agad sa
Ano siya? Pino yung kuan no. Kay katong dili pino dagko mong kitog kaon.
nindot na madugay.
Errol Motovlog. Shout out mo sing, shout out. <laughs> Shout out Troy Motovlog.
Shout out ya.
Sa isinta na live views. <laughs>
Eh upload ko atong 3K to 4K naman siguro to. Ambot wa kita ibalik.
Ah.
Tong ilang EDB ba?
Oh, do di no?
Oh, na EDB. Upload to EDB kay daghan man tan-aw EDB nga bago. Takboy na kay.
Problema mandar mga dayon. Ah. Di mandar dayon. Ah, mandar. Hilom kayo. Alright. Tapos na mga bay.
Bye.
Shout out James K. The Mechanic.
Bye. Bye.
Oh, saan na nga baligya na to da, Brad?
Shout out Troy. Mga battery, lining,
<laughs> I-complete na nila.
tire sealant, bula, na siya apil.
Unsa ning gamit nga battery?
Ha?
Unsa ning sukod ani?
Kuan pang NMAX.
NMAX, NMAX no?
Ah, pwede raman pang NMAX.
Ang 5L na 5L.
5L.
5L no?
Ah. 5AH ra man na 5.
Pero 5L nga mga gamit diri.
Pero na koy 7AH gyud nga power 1.
Ah, kana.
Okay po daw ni siya nga battery pero na koy order ani ya. Wa pa mi nag-abot kay wa pa tay time.
Ito yung bula to.
Kuan na ato nang Devil Drive dai nga kuan nga bago sipon murag anggid-anggid sa GBT. Eh ampong kuan. Shout out diha sa atong group.
Oh, shout out no.
Shout out sa group easyride 150n Club Cebu Chapter. Merry Christmas day.
Happy
Happy 4th anniversary mga bro.
fourth anniversary.
Sinsya bro kay kita ka lugar Sunday gyud.
<laughs>
Glory to God, maka-apil niya tap sunod na pod. Ah, Troy Paul ay si Troy Paul kay busy kayo sige kuan.
Oh. Happy fourth anniversary.
Happy first anniversary, fourth anniversary.
<laughs>
Sige lang, next time na pod.
Yeah. Eh bro, salamat bro.
Kay mo may
1 month later.
Da.
Kuwan gid siya gid ay.
Sana ni.
Lata na. Mao ni di nakakuan kay lata na. So pila ra to bro? Sobra 1 month?
1 month to kanang unsa to December 2.
December.
December 2 man to.
So sak kuan gid siya.
Humok lagi ni.
Di gid siya mo lahutay di ay. Butat ang mga natawag na mga uban, okay ron daw.
Di basig dili sa ako ang mga taga-adlaw mo ko biyahe.
Mao di to siya.
Bun kuan ba bun okay ba?
Puti siya no. Wala tong kuan.
Tutor. Huwag ka nang mag-tutor. Wala kang magawa dyan.
Makuha ang mga itom-itom gid ba.
Ah, dire, shout out sa Junior.
Ah. Mawawon kay ko ning anak. Mawawon kay ko ning anak, Rich.
<laughs> So balik balik ta sa kuan Powerlink.
Gamit nato na sad ni ang Powerlink sa kay mangita sa tag bando nga katong original. And 35 2020 ni siya.
Unsa ko no? 83520 Powerlink.
Dapat 2030 unta aron lapad-lapad gamay ba. Man ni.
Balik sa ta.
Balik sa nato ni.
Ay, kuan ni. Epic fail man ni, epic fail. So
Hindi gid siya madugay. Din ang bola din ni kuan bro ng 11-12 ang bola. <clears throat> Aron nga sa tangason nimo medyo gaan-gaan na imong kuan pagdala.
11 grams, 12 grams.
11 grams 12 grams. Tanawa na to kung di mo pagpag. Ilis tag mubo nga belt. Oh, okay. Ay pa na. Okay mo pagpag. Hindi sa tayo kuan ba. Oh. Ano siya kuan da? Gamay ra kay kumot ba pod? Oh.
Nice. Kira kayo. Tayo po din. Si Josie.
Sige bro.
Enjoy your life and enjoy the ride. Huwag kang magpakalubog sa problema, malugmok. Tara sumama sa tuktok, sige halika na. Enjoy your life and enjoy the ride. Susulitin na to pre hanggang umabot ng gabi. Mga bailang ang katabi, sige halika na. Ako'y lihitimong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing, lalo na sa mga tao hindi kayang isnabin. Ako'y lihitimong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating.